Kapadir, ang plano. Ang plano, tayo sa taglit. Ay, ano ako, tingnan ako doon sa kabilang bundok. Diba? Patayin niyo itong mabuti ha. Ano ka? Ako din yung patayin. Ha? Ito ang palo ko. Hindi yan patayin. Yes, Lord. ran Baka mai suka Eh ha Baba oh. kon na ko ha Ana yo tigi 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 loja Oy ninna to ko ko ninna lo puti yana Tidak, tidak aku sama dan dan tidak, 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 tidak. tidak, tidak, tidak. O, Ikaw! Ikaw! Sige tayo nung sa May tingnan ako doon. Sabihan mo ko! O, may karaban ng mga na ka! Sundan natin sila! Sundan natin! Please, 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 please! Tira natin siya, no. Tira natin si... Tira natin si Kondrinday.

Yun, titrahin natin yung commander si Inday. Oh, si Badi niya. Si, ate. Sino titira? Si. Next. Ki, ayo Ki, sabay niyo, sabay niyo. Ki, dito lang sa likod. Ki, Jigo. Saan?

Ang tinig mo! Bigyan nyo na sa amin yung bihag! oh Kaya nga kuya! Ang dyan nga sa loob! Mati Nday! Nday! Gago ka! Ang ina ka! Grabe, ilang putok yun! Ibigay mga pamilya ng Redux! Ay, ano nang bihag? Ano nang bihag? Ibigay mo yung pamilya ni Dax. Ika. Pantay ko ron. Sige. Mga pa rin na tawa, no? Sige. Lagi pa sa Tago lang. Tago lang ha. Hindi pa dikit mo sa kwan. Pag-aing nakakamanda rin dahi. Pag-aing nakakamanda diba, rin diba, dahi. Diba, diba, Pag-aing diba, diba, diba. Mata. Distansya ka maya. Distansya lang. Ayok ka. Ayok ka talaga. Ayok ka. Hinday. Relax lang. Ang pamilya ni Dax. Mag-usap tayo. Dib -dib, -usapan mag usapan tayo. Mag-usap tayo. Sige. Wala Walang putok kan, walang putok, walang putok, walang putok. Nay, walang putok dai ha. Ye. walang putok kan to, wala. Dami nang tawon mo Ano bang gusto niyo anday? Yung hinihingi ko. Ransom. Pag hindi niyo ibinigay, tangina ka wala kami pirat. trantado ka. Dax. Dax, Dax, ikut mikrosab Dax, Dax. Ayo, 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 Dax. Dax. Ingat inga. Brando, Brando. Relax okay. lang, Brando. Wala. Relax, relax lang, Brando. Oh, Tara nga, wag mo na. Tako alam mo uh, no, niyang pamilya oh, ko. Oo nga. Kawalan ko yung pamilya mo. Basta may ransom. Yung hinihingi kong ransom. Tahin ka. Wala akong pira. Walang pira yan. Ano bang ipipigay ko sa'yo? Wala akong pira. Wala akong trabaho. Maghanap ka. Uh. Maghanap ka para makuha mong pamilya mo. Ayok ko talaga. Mahawa ka, ka naman sa mga bata. Mahawa ka, Ray. Commander. So, mahawa ka, mahawa. Pikusap lang. ka. Kukawalan mo naman sila. O, sige. Iyan kita lang, araw. Anim na, araw. Ikay mo sa akin. Wala ka lang, siya. Ang kailangan, lumood ako sa harapan mo. Isao, balik mo lang yung ano. Lumood ka lang, Dax. Try mo, Dax. Try mo, Dax. Lumood na yan, ha? Hawa ka, kisti ka. Ayop ka. Nak, Inday. Yeah. Oh, oh, Talagang gago talaga ako. Talagang piste ako. Bigay mo yan, Day. Bigay mo pamilya, Day. Iwakan ko yung pamilya mo. Bigay mo yung bata. Bigay okay. mo okay. yung bata ba? Walang papaputok. Walang papaputok. Kasi nakikiusap ako. May ari ng pamilya. Dio ba? Yan yung pamilya. Yan yung asawa. Mahawa ka. Mahawa naman ako sa'yo. Basta may ibigay. Bukin natin yan sa Yes, buka mo! Buka mo! Yeah, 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 hey, okay. na! Day! Wala paputog, Day! Ano? kanawa! mo yung mga kasama mo! Minahan na kayo! Lang. Uminahan lang! Minahan lang! Parap! Inan mo ko man Day! Lumod na ako sa harapan mo! Kaya ano? Lumood na yan, Day! Kayong, yung mga ko, Ay, Kawalan mo yan! Yun! Mawa naman, Commander! Pakiusap sa iyo! ba sa bata, Commander, Day? Napakaliit pa ng bata! ko! Parang o, anak mo na yun ba? Ano? O, ye, Ngawin, ye, awas, bata ba? Hindi mo Mawala na po ng o, ano, awa sa pamilya mo. Ubusin itang, ko itang. yan lahat. Basta hindi mo maibigay sa akin. Bumuti daw noon. ka, Dax. Huwag ka, Dax. Dax. Try mong kahit, kahit... Kahit huwag to Huwag Mabirin, Yung mga tao mo doon. Ah, may mabirin, mabirin, tawang, sige. Iyak lang. Wala ka, mabirin, Sino ka ba? Ang tapag tapang mo. Ka. Ah, Sino ka? Kasi, ka? Kasi tapag mo. Ano? Sa? Hoy may ubusin tayo. Ha? Pamilya you know? Wala sa mga kasama namin dito, hindi na. Pangalawang pagkakataon. Hugutan ko na ba? matagal-tagal pa ako magbagong buhay, magbagong buhay lang ako. Sniper na siguro na ako ng mga sa. Nanton mo at Ma, saka, mabigay mo sa akin no? yung ransom na hinihingi ko. Ano sa akin sniper? Sniper oh, lang. sa akin. Sa ng sniper. Sa siguro. May sniper pa. lang. sniper ng bahala. Dax, umiyak ka Dax, Kung ng kailangan kailangan Dax. Pero anak Dax, pero bigay ang anak mo na ko. Tawa ka Sniper mawa ng commander. mo naman. Bata, malit pa yung bata namin. Ayaw ako sa bata pero sa iyo. Hindi man ako maawa sa iyo. Parang mukha ka man ano? <laughs> Tatawa ako sa iyo, ba. Pangina dito din ba 'to? Munday. Day. Mandiray day. Hawakan mo lang kami, ba. Munday, oh. 'Pag magmamakaawa niyan day. Kumohon, magmamakaawa niyan day. Ilang taon Kaya nga ako din. Iusap ko sa inyo. Ibigay niyo sa akin yung hinihingi ko. Paano mag -tabag, mag derenday, wala ko nang bigay Sa Commander Nday, wala akong pera, Commander Nday. Wala akong trabaho. Wala ka trabaho. Wala ano naman. Hanapan mo na ng ano, paraan. Para makuha mo yung pamilya mo. Dax, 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 Ayaw Dax, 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 Relax, Dax, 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 Dax,

Kaya nga, ba, nga, ulit kong sasabihin sa inyo. Ibigay ko Datkan ang pata, lubid, ay? yung pamilya. Dapat ang taglubid ya. Sama ibigay kayong ransom e. sa akin. Ah, sana mulukoy kayo ng iyog dyan. Kumundirin dahi. Sige. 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 Ilang araw ba yung palugit mo? Oo. Oh, Anim na araw lang. Anim na araw? ano oh, Paano kung hindi namin niya mabibigay? Ma... Mano yung alim na araw? Ubos. Ang pamilya niya. Putangin na ka. Patayin ko lahat. Ayos ka. Ngayon. Ano ka na? Magdasal-dasal ka na, Dax. Wala kami pira ba? Wala ni kwarta. Hanap kayo. Kung saan kayo makakuha ng pira. Maghanap saan kami? Kayo lang sa akin. Maghanap kami? Okay lang sana kung may, nawawang, may nawalan. Mahanap namin. Eh kung walang mawawalan. Walang nawalan eh. Oo. Oh. Pag-isipan nyo kung anong gagawin nyo! Buisit ka talaga! Talagang buisit ako! Sige, ano mo? Pangayaw puwarta na kung saan ang tao na? Ipurbaw mo! Kapilaan nyo may ikuwan? Hindi mo ikuwan ba? Hindi na akong magpalo ngayon! So? Kasi, yung unang bihag, hindi nabigay sa akin yung bigas! Oh, may niyak na si Daxo? sam na lang! Daxo ba, nangilak na! Magbago ka na, Commander! Hindi pa ako magbabago! Nihintay ka pa ni ano, misteryoso. Ba, sinong naghintay sa akin? Si Misterioso ang tao. Misteryoso <laughs> si Misterioso. Hindi ko pa kilala yan kung sino yan. hindi <laughs> mo <Pero ako talaga laughs> siguro yan si misteryoso. yan si misteryoso? Di ba type? Mander? Mander. Di ba yan si misteryoso? Di yan Yung mga, Mander. ano? Pakawalan niya. Pamilya ko, ano? Commander. Akong bahala kay misteryoso. Ay! May pagtingin si Misterioso ang tao sa'yo. Ikaw nang bahala. Manon pala. Misterioso, kung anong gagawin mo, papatayin mo siya. O wala akong pakialam. Pagka yung pamilya mo, ako ang humawak Pag yung hinihingi ko sa iyo, yung sabi, ibigay mo sa akin Sabi niya, sabi niya, mahal ka daw niya <laughs> Hindi ko alam yung mga mahal-mahal mahal yan ka... Hindi ako umiibig sa mga tao, mga ganyan Dahil yung bata lang hindi ba, ibigay mo sa amin yung bata ba Yung bata hey. lang, hey yung Yung bata, na. day Bawa ka sa bata ba May awa ako, kunti lang kunti. kunti ba yan? Kunti lang ang awa ko Please lang day Yung bata ba Hindi yung hinihingi ko, hindi binibigay yung dati kong bihag, yung hinihingi kong dalawang sakong bigas, hindi binigay. Na-scam ako. Uy, ikaw pa yung na-scam. Ayok ka. Huwag ka na ito, Day. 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 Pariwala ko Commander. Pa scam dito. Commander, ah. ngayon ito ano? na lang. Ano? Pagdating ng 6 na araw, gusto namin, dun mismo sa bahay, i-dalhin mo dun sa bahay nila, Dax. Oh, pag mayroon ng ransom, oh, oh. ako mismo. Pagdating ng anim na araw, doon mo atid yung pamilya ni Dax sa bahay mismo nila. Oh, Doon sa bundok. Yun ang gusto kong mangyari. Anim na araw, Anim na araw. Oh, anim na araw. Lagay mo yan sa utak mo, ha? Yes! So, mula bukas. Siguraduhin mo. Simula bukas, ha? Simula, Simula bukas. Sige. Ayan na lang. Doon mismo sa bahay nila. Sa bahay nila, Dax. Ako mismo maghatid. Basta may ransom na. Sige. Sige. Okay. Kasi pag dito, dai, super layo ng era na to. Hindi hmm. namin kayang pabalik-balik dito. Super layo. oh, super layo. Nahirapan na kayo. Pamilya okay, lang ni Dax. Kailangan na namin yung commander. Dito, sa bundok. Ikaw may gusto niyan eh. Magkano ba yung inihingi mo? Kung matupad yung inihingi ko, yun na. So, so mga bigas. Ang pangarap ni Dax na mahawakan na niyang pamilya niya. So mga bigas lang, gusto mo? Oh, yun lang. Igas. Oh, sige. Walang pera kasi wala kami pera. Ay, pera, Commander Okay lang po kung walang pera. Oh, sige, mas mabuti. Sige. Ah, yeah. uh, lang. Oh, sige. Yeah, sige, sige. Ah, okay lang 'yan. Walang yeah. pera kasi wala okay. naman kaming pera talaga. Okay na, sapat na sa akin 'yun. Oh, okay. oh sige. Kasi sobrang gutom na dito sa bundok eh. Ah, oh, sige. Wala oh, na tayong supply ng mga mana. Sige. Oh, sige. Toh, mas po, mas Sige. Pakisipan mo 'yang mabuti. Hindi mo mabigay sa akin. Simula ngayon. Papatayin ko lahat yung pamilya mo! Wala na ikaw mamamahalin! Sige! Mura ko na ang yes. mo Patayin! ba? <coughs> kita! Hey! <laughs> wala na ang oh, sige kayo ito! Day! Ako lang ha! Ano? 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 mo! Ano?

So, dito tayo. Dax. Dito kayo, dito kayo, dito, dito. Dito kayo. Dito kayo, dito kayo. Dax. Okay, okay na, Dax. Sige. Pag masubot ito kasi ulas lang pira na hinihingi. Na. Paano ba yan, Idol? Wala akong pira. Hindi, ulas lang pira na hinihingi. Ito gawin natin. So, iisan din natin sila. No. Gawin natin yung ano, yung ginawa ni oh. sa amin. Yun. Iisa na natin sila. Kunwari, magdala tayo ng mga karton na malaki. Ah, sige. No. Yun, Tapos ang pasok natin doon, mga bato. No. So, dapat malaki. Maroon tayo mga apat na malaki karton. Yun ang gagawin natin na mga ano, kumbaga, mga grocery. Sige, sige, sige. No. ang gawin natin? Dax, okay nga. Dax. Hindi ko na okay lang ka. Lalo lang pera na hinihingi. Kasi pag may pera, mahirapan tayo dun. Oh, no? Sila? Yeah. Dax, huwag yun na Dax. Alam mo lang Dax, kuha ragyap na yung pamilya. Ang pamilya mo, andyan. Uh, ito na yung... Oo, oh, kumpirmado na. Hmm. Andyan yung pamilya mo. Kanina, nanawa ko sa sawa ko, sawa ko yung sumigaw kanina. Oo nga. Sawa mo kaya. Iyan. Okay, nabuti ito kasi nakausap natin si Wanderinday. So, Tara, malayo pa yung lalakaran natin. Tara oh malapit naman. Ang... Tara. Tara, tara. tara, ang... tara, tara. Ang... Go, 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 go. Tara, tara, tara.